Kung hindi ka naniniwala sa proseso, lagi kang susuko pag nagkaroon ng mga challenges. Success is a process, hindi yan one-time event. Hindi ito instant, kundi resulta ng mga araw-araw mong ginagawa. Dalawa lang ang choice mo. Una, sumuko kapag mabagal ang resulta. Pangalawa, magtiwala na lahat ng effort magbubunga in God's perfect time. Merong tatlong bagay na pwede mong gawin para matutong magtiwala sa proseso. Una, mag-set ng mga malinaw na goals na willing kang i-work out sa loob ng isang taon. Kapag long term ka mag-isip, mas kaya mong magtiyaga at hindi madaling mainip kahit mabagal ang resulta. Pangalawa, i-celebrate ang maliliit na progress. Yung mga small wins na yan, moves you closer sa mas malalaki pang parating na resulta. And pangatlo, maging consistent araw-araw. Mag-post ng isang content, kausapin ang isang potential customer, o mag-aral ng bagong skill. Hindi lahat ng bagay nakukuha ng mabilisan. Pero darating yan sa tamang oras kung hindi ka susuko. Kaya,